Dahil birthday niya at nanalo siya, dalawang cart. <laughs> Punuin mo yan ah.
Hola mga ka-subscribers! Nandito na pala yung mga parcel nyo galing sa box ni Eunice. Una kay Maria Alvior. Maria Alvior. Christina Infante. Risa Dales. Ate Melody Sawal. Hazel Narciso. Melissa Balais. Nanay Bebe. Sis Rolin Alas. Tapos ito kay JR Ace. Kay JR Ace. Tapos ito kay JR Ace din. Ito kay Farah Cinco. Kay Luna Gaton. Luna Gaton. Kay Lola Flor, Flor Rapol. Kay Sen Sales. Ito kay Charmaine Sales. Kay Sis Moren Strela. Kay Sis Eva Marie Domingo. Kay Nelsie Lamag. Kay Ate Jocelyn Castro. Kay Sis Merlisa Gonzalo. Ito kay Sis Merlisa Gonzalo din. Kay Christine Nabetse.
Chloe Jane Aquino. Edeline Ramos. Kay Sis Edeline Ramos ulit. Kay Serge Shine Flores. Kay Ate Sally Agbat. Kay Ate Susan Aninyon. Johnny Di Arco. Sis Maris Bebar. Ate Vivian Cortez. Kay Ate Sheila Balute. Kay Sis Chris Montero. At ang panghuli kay Christine at saka sa asawa niya kay Marvin Mangalos. Yun lang po yung may parcel kay Eunice Lavarias. Kung gusto rin.
Ang dami niyan, Ning, ah. Magkano yan lahat? How much all of that? Again? Enzo, ayusin mo, Enzo. Where is the truck? Nagtatambak talaga ako ng cat litter kahit nakakakuha ako sa dumpster. Dahil yan po ay mahal. So habang may extra na pera, ganun ako, nag-i-stock talaga ako. Don't hit the car, please. You got it? Okay, be careful. Mag-exercise ka kasi. Bilisan mo. Wait, Skylar. I'm coming. Push.
Okay. Ang haba ng resibo mo, Bea. <laughs> Hello mga ka-subscribers! Congratulations sa ating anim na nanalo sa ating paslat, 658. Congratulations to Abby Valenzuela. Miss Lilibet Gaton, yes, meron si Miss Lilibet kasi dapat kay Mira Lisa ito. Kaya lang si Mira, meron siyang baby box. Eh yung mga kasubscribers naman natin, mapagbigay, syempre, meron ka na rin naman. So, bigay natin sa iba. O, ganon tayo. Thank you, Mira Lisa. Kaya nagkaroon si Miss Lilibet kasi ginibuay ni Mira. And shout out to Beverly Tal. Ayan, meron din siya. Panalo rin. And sino pa ba? Daisy Cavan. Uy, galing. And si Miss Marites Romola. Tama ba? Romola o Romolan? And last one, si Miss Vilma Abrimatia. Congratulations! Abang-abang lang po kayo dahil next Sunday ulit meron tayong paslots. Kaya syempre dapat naka-follow ka sa aking dalawang Facebook page, Mabeth Slots USA at Mabeth Dumpster Queen, at updated ka din sa ating mga upload-upload katulad dito sa YouTube. And anyway, ito, marami na naman akong nabiling sale. Sale! Ang ganda! Ang short, tingnan nyo. Tag $2. Kung baga, 110 pesos. May maganda ka ng short. Tapos yung regular price, ayan, almost $17. Magtatax ka pa, so sabihin na natin $18 ang isang short, pero nabili lang natin ng $2. So meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat. Iba-iba man yung kulay. Pero ano lang siya, halos plain. Ilan na yun? Apat? Lima? Anim. Madami ito eh. Marami pa doon. Comment ka kung gusto mo at kung ano ang size mo. Abangan ito ha. O, ito pa. Oh. At syempre, tsinelas. Bumili ulit ako ng tsinelas. Ito naman ay size 10. At marami tayong tsinelas na ganito. Tagpipiso naman ito.
Ito pa. Oh, tagpipisong tsinelas. Pwede na yan, di ba? Oh, 50 pesos. Diyan sa inyo, mabili nyo to, ano, 80. May nabibili pa bang 50 pesos na tsinelas? Pero ito, ilalaban ko ito ha. Malambot. Ganda yan. Ano to eh, fake ng Havanas. <laughs> Fake ng Havanas. <laughs> Tagpipiso, ang ganda ng kulay. Summer na summer. So yarn. Ito pa, tsinelas. So bali tatlo yung ganito ko. At ito po siguro mga 10 na ganito. At yung ating short. Bakit parang konti yung short ko? Hindi ito ah. Madami to. Siguro nasa loob ng bahay. Kasi bakit ito lang? Ang dami ko nitong binili. Oh, but anyway, yun lang ang nandito. Baka nasa loob ng bahay kasi may grocery din kami sa loob ng bahay. So yan, maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Abangan po ang ating paslots. 58 ulit na ka-subscribers. Random lang po ito, so hindi po lahat mabibigyan. At syempre, yung mga naglaro na kahapon o kagabi, pahinga muna kayo ha. Pagbigyan natin yung iba magkaroon ng chance manalo ng parcel. And comment ka din kung anong size mo. Dahil may mga short ako dito, katulad ng size 38, 34, 36, 37, 39, 40, at 50. Ay, grabe! <laughs> Walang 50! <laughs> Asan ka ibang short nito? Ito, mga ka-subscribers. Oh, alam ko eh. Ang dami kong biniling short. Hindi ako bibili ng konti, no? Bibilhin ko lahat para sa inyo. Oh. Ilan na yung nabilang natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, ang ganda, oh. 10, 11, 12. Ito pa. <laughs> 13. Oh, 14, 15, 16. Ganda ng short na yarn. 17, 18. Oh, yun. 18 short. Saan ka pa? Tag $2 lang. <laughs> Ang dami. <laughs>